Tayo ay dadako naman sa bayan ng Infanta, Quezon. Kilala ang Infanta dahil sa mga tanawin na nakapalibot dito. Unang-una na dyan ang arko ng Kilometer 90 na talaga namang hinihintuan ng mga maraming motorista. At syempre, hindi mawawala sa listahan ang Jariel's Peak. Syempre naman titikman natin ang kanilang mga putahe. Bukod pa dyan, marami pa silang ibang menu na pwede niyong pagpilian. Meron dun sila mga authentic na kanilang mga bestseller. At habang kumakain ka, magandang tanawin ang bubungad sa'yo. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Infanta.
Yo, what's up sa inyo mga par? Yan, may panibago na naman tayong rides par. Papunta tayo sa may Infanta, Quezon. At nandito nga pala kami ngayon sa may Petron C3. Yan par. Yan. Bali, magpapagas po muna tayo ngayon, no?
So yun par, magpapagas po muna tayo ngayon, no? Ito yung unang gas natin. Yun par. So yun par, tapos tayo magpagas dito sa may Petron C3 Caloocan, ha. Tara, biyahe na tayo. Sana walang traffic na madaanan. Dito na tayo sa may EDSA, sa may MCU, no? Ano ko po, mukhang traffic. Mukhang traffic sa EDSA. Oh, traffic nga, men. Sobrang traffic nga. Sana dito lang to. So ayun, EDSA Gaming tayo ngayon mga par. Let's go! Quezon City Memorial Circle mga par. Yun, no? Tayo sa may Commonwealth Avenue. Right turn, Commonwealth Avenue. Motorcycle lane. Going to UP, Universidad ng Pilipinas. So yun par, going to C5 tayo, no?
Welcome to Marikina City. You know. Tayo par sa may Marikina Infanta Highway. Former Marcos Highway mga par. Yan. Susuungin natin yan. Susuungin natin yung unang bayan ng kalsada na to. Yun ay ang Marikina par, no? Nasakop ng Metro Manila. At yung pinakadulo naman eh yung Quezon, no? Infanta Quezon na ating destinasyon ngayon. Natin yung SM City Marikina. Yan. Talakayin natin yung ano par, yung Marikina Infanta Highway. Ito na nga yun, yung dinadaanan natin. Bukod sa Marikina, eh, alam nyo ba na may isa pang parte ng Metro Manila na parte ng Marikina Infanta Highway? Ito par yung Pasig. Yan. May part na Pasig na bahagi ng highway na to, no? Ito ata yung ano par, yung Barangay Santolan, no? Kung di ako nagkakamali. Barangay Santolan, Pasig. Comment nyo na lang kung mali ako. <laughs> Hindi lang Marikina yung parte ng ano par, Marilaque. Nandyan din yung Pasig. Kaya ang Marikina Infanta Highway ay may tatlong city, no? Ano-anong city yun? Yan ay ang Marikina. Marikina, unang-una yan, di ba? Sinundan ng Pasig. At sa Rizal naman yung City of Antipolo. Yan, bali may tatlong lungsod sa kalyeng ito. Robinson Metro East is part pa rin yan ng Pasig City. So yun par, welcome sa bayan ng Cainta, no? Nasa Cainta na tayo ngayon. Bali, pangatlong bayan na sinusuong natin. At ayun na nga mga par, tayo ay nasa lungsod ng Antipolo. Natanaw na rin natin yung SM City Masinag. You know, sa ating kaliwa. Tayo na sa Antipolo. Tayo na sa Antipolo. Marami na tayong natatanaw na kabundukan. Siguro naman wala nang traffic banda dito, no? Ayan na par. Kukonekta na tayo sa may kalikasan. Ganda ng kabundukan, no? Eh, ganda, no? Par, bali 62 km sa diretso to par. Wala nang likuan par. Rekta na to sa may ano, arko ng kilometer 90, no? Dire-diretso lang.
You are entering Upper Marikina River Basin Protected Landscape. Yan. Ganda pa ro, overlooking oh. You know, hey. What's up, boso-boso, boso-boso. Ayan. Overlooking na naman po ro. Hey. Overlooking. Ah, <laughs> grabe si kuya. Yan yung mga nakakatakot ka sa bayan eh, no? Sheesh. Overlooking baka mo. Dito sa Marilaque marami yan. Lawak ng kalsada. <laughs> Lawak oh.
So yun par, konting background tayo about sa Marilaque, no? Siguro naman marami na sa inyo ang nakakaalam sa acronyms ng Marilaque. Ito yung meaning niyan mga par. Ma is for Marikina, Ri is for Rizal, La is for Laguna, K is for Quezon, no? Marilaque. Marikina, Rizal, Laguna at Quezon par. Ang kalsadang ito ay nagsimula sa Marikina, no? Doon nga sa may boundary ng Quezon City at Marikina. Dati ang kalsadang ito ay may pangalang Marcos Highway. Subalit napalitan din kalauna ng Marikina Infanta Highway. Ito yung legendary Palo Alto. Abo, sayang. So yung par, balik tayo par. Ang Marikina Infanta Highway ay may habang 117.5 kilometers mga par. Grabe, ganun siya kahaba, no? Pero hindi ibig sabihin nun, eh, siya na yung pinakamahabang highway sa Pilipinas, hindi par. Nandiyan pa yung Pan-Philippine Highway at saka MacArthur. Pero sobrang haba na rin ng 117.5, no? HPG ba to? 39 kilometers to go mga par. Lalapag na tayo ng Quezon. Laguna pala muna bago Quezon. Sabi par, ang sarap pakinggan ng mga muni, ng mga ibon par. Di ko pala kayo na-update. Nasa Tanay Rizal na pala tayo. <laughs> Puro big bike na sa bahay natin, no? Ah, idol. 35 kilometers to go. Ay, uy, ang lamig na dito par. Ang lamig na. Seryoso. Grabe par, puro kabundukan na yung nakikita ko. You know, wey, Sierra Madre. Ay, grabe. Nakakatakot.
Infanta, Quezon, 30 kilometers. So yun par, ito yung pinakamalayo kong napuntahan sa parte ng Marilaque, no? Yung Tanay Sampaloc. Ito na yung pinakamalayo. So ngayon, madadagdagan, no? Makarating tayo sa may kilometer 90. Okay din pala dito, ha. First time kong makalapag dito. 6 kilometers going to Santa Maria, Laguna. Pag diretso, bira tayo konti. Pag may mga kurbada, medyo minor tayo. Para makontrol natin par yung ating takbo, no? Kitang kita mo yung mga windmill par, oh. Ayun, oh. Hey. Pero napuntahan na natin yan, ha. Medyo liblib na dito par. So yun, 3 kilometers to go. Nasa Santa Maria, Laguna na tayo. Laguna na nga. Kilometer 75. 15 kilometers to go. Sa Quezon na tayo. Hey. Sierra Madre. Sierra Madre paro. Sierra Madre. Oo, ang muni ng ibon ang ating naririnig.
You know? Wow! Wow! Kaka-amaze par oh. Nasa forest na tayo, love. Ah, delikado yan ah. <laughs> Gago. <laughs> Delikado yan ah. Wow, wow, ganda. Sobrang dami palang kurbada dito, no? Ang daming kurbada, pero napakaganda naman ang view. Hey. Ganda ng view, man. Kitang-kita pa rin yung mga windmill, no? Kitang-kita pa rin yung mga windmill ng Pililla, par. Tapos meron pang mga pine trees. Ayan, Santa Maria. Picture tayo, love. So yun, par. Picture muna kami sa may Santa Maria Laguna Arc, no? Lamig. Ang lamig dito, mga par. Lamig. 3 kilometers to go. Ang lamig-lamig. Kaya pala tawag Little Baguio kasi napakalamig. Grabe par, napaka-presko dito sa lugar na to. 89. Ayan na par, isang kilometro na lang par. Nasa 90 kilometers na tayo par. Woohoo! Back please unlock. Infanta. Ayan na par. Woohoo! Mabuhay ka, Infanta. Hey. Picture tayo doon, love. Picture tayo doon, syempre. Ah, shit. At andyan din yung arko ng Infanta. Ayan, nasa Quezon na tayo.
So yun par, nakapagpa-picture na rin kami sa may kilometer 90 tsaka sa may arko ng Infanta, no. At syempre nagpalipad na rin tayo ng drone. So ayun, tatakbo pa tayo ng 4 kilometers para kumain sa may Jariel's Peak. On the way tayo ngayon sa may Jariel's Peak par. Ito yung isa sa mga pangarap kong makainan, Jariel's Peak. Yun oh, nakikita natin yung Jariel's Peak par. Yeah. Hey, ito na yun, Jariel's Peak. Hey, Jariel's Peak par. Bikers and Riders Heaven Resto.
So what is up sa inyo mga par, at nandito nga pala tayo sa may Jariel's Peak, Infanta, Quezon. At oo nga pala mga par, hindi sticker na po pala tayo. Ayan. Ayan par, oh. So isa sa mga pangarap ko ang mapagdikit ng sticker dito sa may Jariel's Peak. Tara, dikit tayo. So yun par, ito nga pala yung sticker natin, oh. Yan, Erap Motovlog. Pag nagkita tayo sa daan, sabihin nyo lang ako para mabigyan ko kayo ng aking sticker. Maraming salamat nga sa may CXG Prints. Yan. Wala silang minimum na bilang, no? Kahit 50 pieces, ay talaga namang free shipping yan. Darating yan sa bahay nyo. So yun par, magdidikit na tayo sa mga pangarap nating dikitan pag nagkaroon tayo ng sticker. Itong Jariel's Peak. Tayo par, sa may letter E. Siyempre alam nyo na, Erap, di ba? Hey, Erap Motovlog in the house. So siyempre par, tikman natin yung mga pagkain dito sa may Jariel's Peak. Tara, samahan nyo ako.
Mapapansin, napakadaming sticker din na nakalagay dito. Ito may sticker lang. Napakadaming sticker. Talagang dinarayo talaga ng mga iba't ibang vloggers. Ito yung kanilang menu, no? Tikman natin yung kanilang hot choco. Pati na rin yung kanilang beef tapa. Ganda ng view dito, paro. Yan. Yay. So yung par, at dumating na yung ating order, no? Diba? Kanilang beef tapa, lechon kawali. Tsaka meron pang previous na sabaw yan, par. Yan. Wait natin yung chocolate, no? Para perfect talaga sa ganyang gandang scenery. So yung par, dumating na yung aming pinakahintay na hot choco. Tikman natin yung hot choco. Sarap par, perfect na perfect sa ganyang scenery, oh. At tikman natin yung kanilang ano par, tapa. May kanin muna tayo. And then, tapa. Sarap par. Tikman natin yung kanilang previous na sabaw, no? Solid par. Siguro napakasarap ng kanilang bulalo dito. Sarap ng kanilang sabaw par, bulalo. Grabe, sobrang sarap. Talagang mapaparami yung kain mo eh. At saka yung kanilang tapa par, eh, napakalasa rin. So, tikman natin yung kanilang ano par, lechon kawali, no? Ayan, wala, di muna tayo sasawsaw. Tikman muna natin. Putok-batok talaga. <laughs> Par. Pre, sa pre, ano, sa sausawan niyan, no? Yung asawa ko nga pala nagtimpla niyan, yung kanilang sausawan. Sarap par, no? Ibang lasa yung kanilang, iba yung lasa ng kanilang suka par. Masarap siya. Hindi siya yung sukang ordinaryo na bibili natin. Para siyang natural na suka. Di ko alam kung anong klaseng suka to. Basta napakasarap niya par. Tamang-tama yung lechon kawali, hindi ka mauumay. Grabe, napaka-perfect. Napaka-solid sa may Jariel's Peak. Tapos pakita mo yung ano lang mo. Napakagandang tanawin.
Habang kumakain ka, ang ganda ng tanawin na nakikita mo. Diba? Sabayan mo pa ng hot choco, no? Tikman ulit natin yan.
Ano sa'yo?
Yan. Solid ng kanilang hot choco for only 80 pesos. So yun par, sulit naman yung nakain namin, no? Diba? <laughs> Sulit na sulit siya at saka napakaganda ng lugar. Pang ilang ulit na yun, no? Hey. Para sa akin, worth it yung pagpunta namin dito. Kahit na almost 101 kilometers yung layo sa lugar namin. Worth it siya, worth it. May dala pa nga kaming ano, pangimagas, oh. Dried mango. Diba? Kasi puro, alam mo na, karne yung kinain namin. Kaya kailangan namin ng panghimagas na pangmalakasan. Ito, dried mango. <laughs> Sabi yung kape natin.
Ito kayo. Pipitas mangga, iyak talaga. Ewan ko kape. Ano?
At ayun na nga mga par, dito na tatapusin ang ating video. Sana nag-enjoy kayo sa panibago nating vlog, no? Kasi oh, par, sobrang worth it ng pagpunta ko dito. Grabe, sobrang sarap ng pagkain at saka napakalamig ng klima, par. Sobrang sarap. At saka may sticker na rin tayo, no? Nagkalat na rin tayo ng bakas dito sa may Jariel's Peak. Yan. Ito par, Erap Motovlog, par. Yan. May 16, 2024. Yan.
At maraming salamat sa inyong panonood mga par, sa mga sumusuporta dyan. Mahal na mahal ko kayong lahat. Yan. Panagya tayo sa daan. Sabihin nyo lang may mga sticker tayo dito. Yes.